Topic natin, masakit ba ang inyong katawan? Meron ba kayong back pain, arthritis, matigas ang inyong mga kasukasuan, at saka bakit ang sakit-sakit ng buong katawan ninyo? So, tuturuan ko kayo ng mga simple na ehersisyo para matanggal ang paninigas, joint stiffness, at sakit ng inyong katawan at para bumata kayo or to stay younger. So, nararanasan nyo yan. Paggising, tigas-tigas ng katawan, stiff. Ang sakit-sakit ng buong katawan. Ano ba ang mga dahilan? Eh kasi nga, natulog tayo nung gabing yon. So, matagal tayong hindi gumagalaw. So, ang nangyayari, paggising natin, eh masakit ang buong katawan. At syempre, mas malamig dun nung gabi, lalo na kung naka-aircon at electric fan kayo. So, nagko-cause din yan ng sakit ng katawan. At syempre, kapag umiidad na, meron tayong mga tinatawag na arthritis. Nagsisimula po yan, forty to fifty years old. So, osteoarthritis, rheumatoid arthritis, tsaka yung kamay ninyo, yung mga carpal tunnel syndrome. Yan ang mga nararamdaman ng bawat isa sa atin. So, ito po yung mga dahilan, yung joints sa pag-edad natin. Siyempre, lumalambot yung cartilage o yung tinatawag nating butong mura na dapat ay malambot, eh nagiging matigas na at natutuyot. Tapos yung lining ng joint natin, kumukonti na rin yung inilalabas niyang synovial fluid. Ito yung pampadulas. So, dahil sa sobrang gamit, paulit-ulit na gamit, nagdudulot ho yan ng pagtigas at pagsakit ng inyong buong katawan. Eh, makikita natin, pag rheumatoid arthritis, laging masakit nga yan, kaliwa, kanan. Pero pag osteoarthritis, minsan isang parte lang. Pero makikita nyo, matigas sa paggising, mga thirty minutes in the morning. So mga twenty to thirty minutes, so tayo tayo, galaw-galaw, lakad-lakad para mag-warm up, matanggal yung paninigas at saka yung pagsakit. Kasi nga matagal nakahiga at hindi gumagalaw. Ano nga ba ang remedyo para matanggal itong kirot at saka paninigas? Warm up. Actually, pagkagising, tuturo ko, pwede na kayong mag-simple exercises. Kung kayo naman ay nagtatrabaho sa opisina o kahit anong trabaho, kahit nga sales lady kayo, ah, pag-break or twenty to thirty minutes na pareho ang inyong kinatatayuan o kinauupuan, igalaw-galaw nyo yung katawan ninyo, tsaka yung paningin ninyo. So, take breaks throughout the day. Ibig sabihin, kahit nakaupo ka, pwede kang magalaw-galaw basta within twenty to thirty minutes. At sa pang-araw-araw, kailangan ho natin mag-ehersisyo. Tuturo ko ano yung mga ehersisyo na nababagay sa inyo kahit senior na kayo.
At syempre, may araw din para ipahinga yung ating muscle. Alam niyo po ba yung posture natin o yung hindi magandang pagtayo at pag-upo ay pwedeng magdulot ng pananakit ng katawan. So, dapat diretso tayo lagi. Pag-uusapan din natin yan. At yung mga kinakain natin, ano yung mga nagdudulot ng pamamaga. So, iwasan nyo yon at saka ano yung mas dapat nyong kainin. Katulad ng mga Mediterranean diet. So, meron tayong mga remedyo. Tandaan nyo, A, B, C. A for arm swing, B, back bend, C, chair, chair squats. So, ano ba tong arm? Itong arm sweep natin, madali lang. Upo kayo, itataas yung inyong kamay. Yan, taas. Baba, taas, inhale, baba. one, two, three, four, five, pababa, sabay, exhale. Labas ng hangin. So, madali. Pag wala kayong balanse o medyo senior, pwede nyo itong gawin ng nakaupo. Pero kung bata-bata pa kayo, pwede nyo yung gawin ng nakatayo. Tsaka marami pa. Eto oh, igalaw-galaw nyo yung shoulders nyo kapag nag-aano kayo, nagtatrabaho, nakaupo sa computer o kahit nga nagse-cellphone lang. Rowing, ayan oh, galaw-galaw. Tapos 'di ba, pag kahit nag-aaral kayo, tummy twist, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Itong paa oh, pwede nyo itaas. Taas, baba, taas, baba. Tapos yung next kanan, yung next paa naman. Pati yung inyong tuhod, taas, baba, taas, baba. Nakaupo lang lahat yan, ha? So, pwede nyong gawin. Ito po yung arm sweep. Yan, nakaupo, taas, inhale, baba. Exhale. Sabay labas ng hangin. Yung back naman, yung back bend, um, idiretso nyo lang po yung likod ninyo. Ilagay doon ang inyong kamay. Inhale, tapos one, two, three, four, five, exhale. So yan, medyo ididiretso nyo para gumanda din yung inyong posture. Pero kung hindi nyo kaya ng nakatayo, aba, eh pwede din yan ng nakaupo. Yan, o. Gumanon lang kayo, lagay yung kamay dun sa likod. Yan. So, kahit nakaupo, pwede. Number three, yung chair pose or chair squat ang tawag. So, maganda yan. Medyo tatayo kayo, i-squat konti. Tayo, squat konti. So, may chair yan. Or pwede sa harapan nyo ilagay. Pag squat nyo, yun yung hahawakan nyo para hindi kayo ma-off balance. Ito pa po yung mga karagdagan.
Gusto ko lumakas yung tiyan ninyo at saka yung likod ninyo kasi pinakamarami talaga back pain. Di ba nalilimutan natin yan tapos palaki ng palaki yung ating bilbil, yung ating puson, yung ating tiyan, tapos pasakit ng pasakit yung ating likod. Parang pusa, kaya ang tawag dito, cat and camel. Kasi di ba yung camel, malaki yung likod nila. So pag pusa, ayan, parang apat na paa. So dapa kayo, ibaba ito. Cat yan. Pag camel, itataas nyo naman. So taas, baba, taas, baba. Maganda ho yan, pampaganda ng inyong core. Tsaka pwede rin ho yan sa mga elderly. ninety-two years old, na biyanan ko, kaya niya yan. So, kaya nyo rin gawin yan habang nakahiga. Ito naman madali din, taas, baba, taas, baba lang ng puwitan para lumakas nga yung inyong tiyan tsaka yung inyong likod para may suporta yung inyong spine o yung inyong gulugod. Ano pa ang remedyo? Posture. Ayusin natin. Mas maganda, diretso ang ating postura. Huwag nakatungo, huwag nakakuba kasi sasakit nga ang inyong katawan. Ito yung sinasabi ko, kaya ko kayo tinuruan nung para dumiretso kayo, gawin nyo yung cat and camel, tsaka yung akyat baba ng puwet para lumakas itong harapang muscle at tsaka yung likurang muscle. Kakainin, prutas, gulay, isda, kasi mayaman yan sa omega three fatty acid, tapos yung buto ng kalabasa, pwede rin ho ang mani, nakakatulong ho yan, tsaka yung mga prutas, gulay na anti-inflammatory. Ano yon? More isda, tapos uh, berries, strawberries, meron dito, kamote, tapos dito ang nuts natin, peanuts. Lahat ng mga berdeng gulay, lahat ng berdeng dahon ng gulay, broccoli, cauliflower, oatmeal, nakakatulong din po. Tsaka luya, pangpatanggal ng mga inflammation. Ano pa yung mga remedyo? Pwede ho tayong magpamasahe kasi nakakatanggal ho yun ng mga kirot, lalo na yung mga stiff nga. Sabi ko nga, morning stiffness, yung matigas kayo paggising ninyo. Meron ding mga kirot na lagi nating nararamdaman. Halos lahat tayo nakakaramdam nito. Ito yung masakit yung ating balakang. Low back pain, pinakamadami yan. Nagsisimula edad trenta, kwarenta, meron na. Bakit? Eh kasi maling pagbuhat, nahulog. Yan ang sinasabi ko, maling pag-upo or pagtayo. Lagi nagsi-cellphone, so ang bigat-bigat na ng ulo niya kasi yung ulo niya nakatungo lagi imbis na nakadiretso. At syempre, habang umiidad tayo, sabi ko nga, nagkakaroon tayo ng osteoarthritis doon sa ating gulugod or spine. At syempre, dahil kakatrabaho, yung mga muscle natin naninigas din. Kaya may low back pain tayo. Ano ba ang gamutan o pwede ninyong gawin? Syempre, dapat naging maganda yung tulog nyo. Alam ko, pag masakit ang katawan natin, hirap tayong matulog. So, meron ho akong mga tips dun sa ibang mga ginawa namin ni Doc Willie na videos paano sumarap ang ating tulog. Ehersisyo ng core, sabi ko nga, palakasin ang tiyan at ang likod, yung cat and camel. Hamstrings, kailangan ho stretching bago tayo magsimula o kaya bago tayo tumayo ng ating kama, eh nakapag-stretch, stretch. Huwag biglang tayo tapos lakad na. Ito pangpasaya, yung endorphins, yung happy hormones. Paano lalabas yun? Mag-ehersisyo, masahe, di ba? Yun yung sinasabi ko kasi feel good yun. Tsaka gumawa ka ng mga aktibidades o mga gawain na gustong-gusto mo. Halimbawa, ipinapasyal mo ang iyong aso o kaya naman tumatawag ka sa mga kamag-anak mo para hindi ka mainip. So sabi ko nga, pangpalakas ng core ito, itong taas, baba, taas, baba nito, tsaka yung cat and camel. Yan ang mga simple, madaling exercise. Number two, bakit laging may kirot tayo? Hindi ba laging masakit ang ulo natin sa dami ng iniisip, sa dami ng stress? Ano ang mga remedyo? Kung pwede sana makatulog tayo ng maayos. Tapos, wag ho kayong magpapakagutom, tsaka wag magpapakauhaw kasi yung mga dehydration, pagkagutom, pwede hong mag-cause ng headache yan. Tuloy ang ehersisyo. Tsaka dito nakakatulong yung masa- massage. Kahit ho self-massage, i-masahe nyo po ang ulo nyo. Kasi yung ulo natin, maraming muscle dyan. So pag minasahe-masahe nyo, lalo na dun sa point na masakit, unti-unti, matagalan nyo, mawawala po yung headache ninyo. Yung sakit ng ulo ninyo. Um, number three na laging masakit sa atin, sabi ko nga kasi nag-osteoarthritis tayo dahil kakatrabaho, sa gawain. Ito po ang mas nararamdaman ng mga edad sixties, yung nag-senior na, sixties to seventies. thirty-three percent ng ating seniors nakakaranas ng pananakit ng katawan. So ano ang pwede natin gawin? Meron pong mga ehersisyo na nababagay sa mga may osteoarthritis o kahit anong arthritis. Alam ko po mahirap mag-swimming, hindi naman lahat tayo may swimming pool. Pero yung paglalakad, pwede ho natin gawin yan. Araw-araw, pwede ho itong gawin.
Yung, yung bisikleta sa mas nakababata, pero kung meron kayong stationary bike sa bahay, better din ho yan. Nauso na po ang Tai Chi. Ito po bagay na bagay sa masasakit na arthritis. Tai Chi for arthritis. So, yan po yung mga exercises na pwede natin gawin kahit meron tayong osteoarthritis. Bukod pa po dun sa mga physical therapy na pwede natin gawin. Ito, lahat tayo nagkakaroon ng almost lahat or nakakaranas ng pagsakit ng kamay. Yung iba ay dahil sa carpal tunnel syndrome. Manhid. O kaya parang may kuryente. O kaya naman may tusok-tusok. Tapos minsan hindi mo nararamdaman. Tapos nabibitiwan mo na yung baso mo. Parang mas nagiging walang lakas. So, hirap ka nang gumawa ng mga dati mong ginagawa. Pagsusulat, pagluluto, paghihiwa. So, yun po yung mga senyales o sintomas ng carpal tunnel syndrome. Physical therapy po ang kailangan doon. May ituturo sa inyo. Ang doktor hong pupuntahan sa mga kirot na ito, sa lahat ng sinabi ko, yung tinatawag nating rehabilitation medicine doctor. Sa lahat ho ng ospital, itanong nyo lang po yung, ah, sa information. Tapos tuturuan kayo ng mga exercises para doon. So, dyan nyo ho kailangan ng inyong mga physical therapist. Pag ho natutunan nyo na yung itinuro sa inyo na mga exercises, pag nasa bahay ho, kayo na ho ang gumawa. Kasi sasabihin nyo, eh ma'am, eh kasi ho masakit. Um, masakit, mahal, titiisin nyo ho yun. Kailangan nyo ng sipag. Kasi kung hindi, hindi nga luluwag ang inyong katawan. Nasa sipag ho yan. Tsaka titiisin ninyo. Meron na, pag naman ho biglang sumakit, pwede nyong lagyan ng ice. Pero kung matagal nang masakit, pwede din ho yung mga heat pads. Halimbawa, yung bimpo, inilagay nyo sa mainit na tubig. Tapos ilagay nyo. Ang pag-heat ho at saka yung cold compress, twenty minutes lang ho. Huwag hong sosobra doon. Minsan, parang feeling natin na punit yung ating muscle. Yung bigla tayong may ginawa. So, biglaan ng pagsakit. Yun yung muscle strain. Pag yung talagang masakit lang yung katawan nyo, ibig sabihin yung soreness, um, ito pagkatapos ng pagtatrabaho, napapansin nyo rin. So, yun ho yung pagkakaiba. So, minsan nagkaroon tayo ng muscle strain or muscle pain. Anong gagawin? Sabi ko nga, dito napaka-importante ang stretching. Kahit nakaupo kayo, nagtatrabaho, from time to time, mag-stretching kayo. At pag bagong gising, mag-stretch din ng konti. Bakit kailangan mag-stretching? Eh, para lumuwag. At saka, mas mapalayo yung range of motion. May, may tinatawag tayong range of motion. Ibig sabihin yung kaya nating abutin. Kung dati, dito lang ang kamay mo, baka naman pwede mo pang ilayo ang kaya mong abutin. Yun po yung example ng range of motion.
Yun po, makakatulong din yung mga heat. Sabi ko nga, pag na-muscle strain at sprain kayo, una, ipahinga nyo pag biglang sumakit ang katawan nyo. Pag biglaan, pwedeng ice ang ilalagay, yelo. Pero pag matagalan na, ah, na-feel nyo yung pananakit, eh after, may ginawa kayong nabigla kayo. Tapos, ah, two days or three days after, doon pwede po heat naman ang gagamitin nyo. Sabi ko nga, yung mga ehersisyo na kaya nyo lang, tsaka sipagan ang physical therapy. So sana po dito sa lahat ng tinulong ko, matanggal na ang paninigas, pananakit ng ating katawan. Salamat po.